Paano akitin ang swerte sa panahon na nagaganap ang Ghost Month? Hindi lang po dapat natin inaakit ang swerte. Meron po kayong dapat malaman. Sa panahon ng Ghost Month ngayon twenty twenty-five, mayroong two days dito na pinaniniwalaan na nagdudulot ng grabeng kamalasan, kaya't ipinapayo na kung, kung po pwede na manatili ka indoors para hindi ka makakuha ng mga malas na enerhiya. Ngayon po, kung hindi mo or kung ang trabaho mo ay talagang nasa field, nasa labas, hindi ka po pwedeng indoors. Ito ang gawin mo para maproteksyonan ka at hindi ka magkaroon ng kamalasan. Marami po sa atin ang uh, nakakaalam or kilala mga malalaking tao, artista, mga malalaking vlogger na nagkaroon ng misfortune sa buhay. Ang dami ng uh, pera nila or kabilang sila sa mga mayayamang tao, pero may misfortune na nangyari sa kanila. Kilala ninyo sila dahil pinag-uusapan naman ang mga ito. Nga ang iba, nga, na ang iba hanggang ngayon, ito ay hinaharap pa rin nila. So ang misfortune po ay hindi napipredict kung ano ang mangyayari sa tao. Mas maigi na na proteksyonan mo ang sarili mo dahil kapag nangyari ang kamalasan, walang makakapagsabi kung anong klaseng kamalasan ang tatama sa'yo. Ang iba po, sinasabi pa nila na nag-iingat sila ng husto, ngunit tinamaan sila ng mga misfortune. Nagmumula po ang misfortune sa mga bagay-bagay, enerhiya at pangyayari. Kaya nga po, pinag-uusapan natin para makaiwas kayo, makaiwas tayo, at makapaglagay tayo ng pangontra sa mga malas na enerhiya. Dahil kapag tinamaan ka, hindi basta-basta ang uh, pagresolba nito. So, ang pinakamaigi sa lahat, iwasan ito at maglagay ka ng pangontra. At yung mga nagtatanong, pwede bang maglagay kahit August na? Pwede po. Pwede kang mag-offering po. Hanggang uh, hindi natatapos ang Ghost Month, pwede pwede pong maglagay ng offering. Uh, kung ano man po yung uh, kaya ninyong i-offer, pwede pwede po yan. Kung mahilig ka sa ganito ang mga video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At para po doon sa gustong mag-send ng kanilang super thanks, nandyan po sa baba ma'am, sa tabi po ng uh, share. Na-scroll po yan, yung uh, katabi ng share ma'am, makikita mo po dyan yung thanks. Para po uh, sa mga gustong uh, mag-send po ng kanilang fifty pesos na thanks. Maraming salamat po.
Ilagay mo ito sa ibabaw ng refrigerator mo bago pa po sumapit ang September seven at September eight. Yang dalawang araw na yan ay pinaniniwalaan po na nagdudulot ng grabeng kamalasan dahil sa lunar calendar po, yan ay total solar eclipse. At pinakamalas dahil tumapat yan sa panahon ng ghost month. Ngayon, para maproteksyonan yung mga inaakit natin na good luck energies, yung swerte na nais natin, o yung swerte na pwede nating makuha sa panahon po na nagaganap ang ghost month, maglagay ka nito sa ibabaw ng uh, ref ninyo. Unang-una po, maglagay ka ng bigas na nakalagay sa mangkok. Ang bigas po ay hindi lamang para sa swerte. Ito rin ang nagbibigay ng protection para sa ating mga wealth at nagpapanatili. Ngayon, isang kutsara lang ang bigas na ilalagay mo sa maliit na lalagyan. Kung may mangkok ka na hindi ginagamit, isang kutsara lang ang ilalagay mo. Maglalagay ka rin ng isang kutsarang asukal, isang kutsarang asin, at five pesos na coins sa ibabaw ng ref ninyo. At maglalagay ka rin ng anumang uri ng money plant na meron ka. So kung ano man yung money plant na pwede mo ilagay sa ibabaw ng ref kasama ng mga bagay na yan, ilagay mo po. Ngayon, yung mga bagay na nabanggit natin, nabanggit ko, hindi ninyo tatanggalin hanggang hindi natatapos ang ghost month. Pero, dapat mailagay mo yan bago sumapit yung September seven at September eight. Kasi po, yan ang magbibigay ng proteksyon at yung wealth energies na inaakit natin, wealth energies talaga ang makukuha ninyo. Huwag natin kakalimutan mataas ang yin energies ngayong buwan. Kaya't madaling naaapektuhan yung mga good luck energies. Baka hindi good luck ang makuha natin, kaya't natin inilalagay yan. Kapag natapos po ang ghost month, i-dispose kasama yan, kasama rin yung ibang inilagay natin. Kasi po, kaya nga isang kutsara lang yan, kasi yan ay ibabaon ninyo kung meron kayong uh, pwedeng uh, paglagyan sa kanila, or po pwede rin i-dispose na diretso, ibalot na lang sa papel or tela bago ilagay sa plastic at bago itapon po sa basurahan. Sa labas yan ng bahay ninyo. Sunod, Bago pa po sumapit ang September seven at September eight, maglagay ka na ng asin sa apat na sulok ng tahanan mo para lamang sa dalawang araw na yan. forty-eight hours lang, itatapon na yung asin. Pwede ilagay sa anumang uri ng lalagyan. Magkaiba po yung asin na inilagay natin na nauna nang nakalagay. Kung meron pa kayo ng mga asin or pangontra na inilagay natin, huwag niyong galawin yon. Iba po itong para sa September seven at September eight. Para lang to doon sa kanila. So yung asin na ilalagay ninyo sa apat na sulok ng tahanan ninyo, anumang lalagyan yan, dapat po nakabukas ha. Dapat open siya, walang takip. Para makapture niya lahat ng negative energies o lahat ng malas na enerhiya. At itatapon ninyo pagkatapos po ng forty-eight hours. Diretso tapon. So kung ano ba yung lalagyan na pwede mo paglagyan nyo ng gamitin mo para hindi mo na gamitin ulit yung pinaglagyan mo kasi nandoon yun. Pwede nakakapit yun doon. So itatapon po kaagad-agad pagkatapos ng forty-eight hours lamang. At uh, para naman po doon sa kinakailangang lumabas para sa araw na yan. Sapagkat ipinapayo po talaga na manatili indoors habang nagaganap yan. So, ibig sabihin, hindi naman po pwedeng hindi ka talaga lalabas. Ang punto po, huwag masyadong magtatagal sa labas. Ngunit kung hindi talaga maiiwasan na nasa labas ka talaga, magsuot ka po ng jacket. Kuberan mo yung uh, balat mo, kung uh, pwede kang magsuot ng sombrero or ano bang uh, pang-cover mo, pwede po yun. Ngayon, kung ah, hindi mo, hindi ka pwede magsuot ng sombrero, bawal. Magsuot ka po ng salamin. May mga ordinaryong salamin naman na pwede mo suotin para maproteksyonan ka sa yin energies. Kasi po, pwede pumasok sa mata ninyo yung mga yin energies. Ngunit po, kapag may suot kang salamin, mapoproteksyonan ka. Lalo na kung nasa field ka, nasa labas ka, at uh, hindi ka makakapagsuot ng jacket or hindi ka makakapagsuot ng sombrero, yung mata mo po, lagyan mo ng salamin. So marami namang eyeglass dyan na uh, ordinary lang. Pwede mong suotin yon para maproteksyonan ka habang ikaw ay nasa uh, field, nasa trabaho ka. At para po doon sa may mga illnesses na na kinakailangang magpatingin or merong lakad talaga, ito ang gawin mo. Kung kayo po ay merong uh, karamdaman at kinakailangan ninyong magpatingin sa araw na yan, bukod po sa uh, pagsusuot ninyo ng uh, jacket or sombrero, maglagay ka po ng asin sa uh, bulsa mo. Konting-konting asin, ilagay mo sa lalagyan. Pwede sa papel, pwede sa plastic. Pag uwi mo sa inyo, kung uh, uh, ikaw ay makakauwi na, itatapon mo.
Tatapon mo siya sa labas para hindi mo siya maipasok sa loob ng bahay mo. Yung mga namamasyal sa mall, pwede po yun. Kasi po yung loob naman ng mall, eh indoor naman yun. Yung uh, pinag, uh, pinag-uusapan po na pwede magdulot ng kamalasan, yung nasa labas talaga sila. Nasosoak yung energies sa kanila. At sunod po, pwede po kayong uh, mag-salt bath. Kung, kung po sa tingin ninyo, nakararanas na kayo ng mga malas sa buhay ninyo. So para doon sa tanong ni ma'am, ano pwedeng uh, gawing ritual kung nakararanas ng grabeng kamalasan? Mag-salt uh, bath ka po sa loob ng seven days tuloy-tuloy. Ito po ang pamamaraan ng paggawa. Kung ikaw po ay uh, malapit sa tabing dagat, hindi mo kailangang uh, maggawin ito. Pumunta ka na lang sa tabing dagat, maligo ka uh, ng uh, diretso sa loob ng pitong araw. Ngayon kung malayo ka, hindi ka makakapunta sa tabing dagat para maligo, pwedeng gawin sa tahanan. Kumuha ka po ng asin. Konti lamang. At uh, yung tubig na nasa timba, lagyan mo po ng mainit tubig. Yung ipanglulusaw mo sa asin ay mainit tubig. So po pwedeng kumuha ka po ng uh, pinch lang ng salt. Depende po sa dami ng uh, tubig. So, kung ang uh, timba ninyo sobrang laki, pwedeng kalahating kutsarita. Kutsarita lang po, maliit lang yon. Kalahating kutsarita ng asin at lusawin ninyo ng, sabihin na natin, isang basong mainit na tubig at haluan nyo na ng malamig na tubig. Yun po ang proseso. Kailangan may mainit na tubig para mag-activate sa salt. Seven days po ninyo na gagawin yan. Kapag sa tingin ninyo, nagkakaroon na kayo ng grabeng kamalasan sa buhay. So ito po ay gagawin ninyo kahit po hindi ghost month. Ito nga salt bath po. Kahit hindi ghost month, ginagawa po talaga yan. Lalo na kung sa tingin ninyo may mga bad luck energies kayo sa buhay ninyo. Or sa tingin ninyo may taong nagdulot ng kamalasan sa inyo. Seven days yan tuloy-tuloy. Bago po kayo gumawa ng anumang ritual, magtanong po kayo or alamin ninyo. Kasi kung minsan, yung mga ritual na ginagawa, lalo na yung mga uh, isinasangkap na natin sa pampaligo natin, dapat po alamin niyo munang maigi yung uh, tamang paggawa para po umepekto talaga sa inyo. Kasi yung iba, hindi umiepekto sa kanila kasi yung paggawa po, baka hindi umayon. Yun po. Ito pa, isa pa sa nagdudulot ng grabeng kamalasan.
Kung halimbawa na lumabas ka ng tahanan mo sa panahon na nagaganap ang ghost month, nakasalubong ka ng uh, funeral o ng libing sa daan. So, hindi mo kilala yung tao na napadaan lang. Ano ang gagawin mo? Ghost month po ngayon. Hindi maganda. Salt bath din po. So, mag-salt bath ka pag uwi mo para po maalis kung ano man yung uh, malas na enerhiya. Kasi po, nandoon yung uh, yin energies na dulot ng kalungkutan or dulot ng pagkawala or pagluluksa ng mga tao na nandoon sa uh, nasa lubog mong funeral. So bukod pa sa ikaw ay pumunta sa mga area bago ka umuwi sa tahanan mo, nagatanggal ka muna ng yin energies, kailangan po mag-salt bath ka dahil ghost month ngayon. So napakahalaga na dapat tandaan kasi po kapag minalas ang tao, hindi napipredict kung ano yung kamalasan na tatama. Karaniwang nangyayari ito, hindi inaasahan. At kapag nandyan na, bigla-bigla ang uh, uh, paglaki ng uh, kamalasan sa buhay. At mga madam, mga sir, meron po tayong pangontra malas dyan sa baba. Click nyo lang po yan. Or yung products po, click nyo lang po yan. Lahat po yan pangontra sa kamalasan at may mga crystal dyan na pwede nga makatulong sa inyo para maproteksyonan kayo, ma-enhance ang mga wealth energies ninyo. Pwede nyo suotin yan. So may mga crystal po tayo na seven days bago dumating sa inyo. Nakadirect sa supplier po yun mga madam. At uh, yun po ay totoong crystal. So may mga crystal din po dyan na ah, saglit lang dinideliver na kasi na, meron dito. So yung iba po, pag nakita ninyo five to seven days bago dumating, nakadirect sa supplier po yan. At yan po ay uh, totoong crystal talaga. Okay, basta pag nakita nyo ganon, yung tatagal ang shipping, uh, overseas po kasi yun, nakadirect sa supplier po yun. Kaya ganon siya katagal. At sa lahat po na uh, may tanong, comment nyo lang po. Kapag ka nasa, nakita ko po, yan ay aking uh, sasagutin. At pwede po kayong mag-comment din. Kung may tanong kayo sa aking uh, Facebook po, Pampaswerte ni Ems, ah, uh, comment nyo na lang po sa, may mga post po doon. Comment nyo na lang sa bawat post yung tanong ninyo para makita ko po. May mga pinopost po doon na mga lucky charms. Pwede rin kayo umorder doon, mga madam, mga sir.
Ganon din po, mga nakadirect sa supplier yung mga yon pagka five to seven days bago dumating. At uh, pwedeng mag-comment kayo ng tanong ninyo doon sa baba po ng mga pinopost para mas madali ko siyang nakikita. So maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng uh, nanonood at sa lahat po ng uh, sumusuporta po sa aking channel. Mga subscriber ko po hanggang ngayon, maraming salamat. At yung mga bagong nag-subscribe po, tumatalakay tayo ng uh, uh, fengshui at astrology, mga madam, at uh, superstition po sa mga bago po, para alam po ninyo kung ano yung tinatalakay natin. At uh, sinasagot ko po kapag ka nakita ko yung comments. At uh, maraming maraming salamat po.